Yun, shout out po sa two people in the house. Ton. Ton. Pakawata sa ko ni Ton. Ay, nagsaba, ha. Kay ngitngit kay diha. Ay, kamaayong gabii kanatong tanan. Labi na sa halangdon natong mayor. Tayo sa yun, shout out po, no? Magandang gabi po sa inyo, mga idol. Pasensya po, ugoy ka ni ulan pa jud. Ang dilim natin, mga idol. Kasing dilim lang po ng mukha natin. Yun, shout out po kay Jean Soriano. Yun, good evening po. Yun, good evening po sa iyo, ma'am. No, Jean Soriano, shout out sa iyo, ma'am. Maria Bina Bina Flor, hi, what's up, 18. Hi, shout out sa iyo, no? Lods. Nababago tayo sa ano, ilang araw na po walang ano, walang signal, you know. I-upload rin natin ito po. So, hindi tayo maka-upload, no? Subukan na natin, no? Baka alas 11 na ito ma-upload, mga idol. So, yun si ano, KB, no? Bakit ang dilim? Nandito ako sa ano, ma'am. Tingnan niyo po yung ano, paligid na, nasa paligid ko. You know. Yun. Diyan ako naka-connect ko yung ilaw, no? Kasi ilang days na tayo walang ano, walang internet sa bahay. So, naayos na sana yon, okay na yon. Yung ano, yung araw na yun, Linggo, o yung Linggo, no, gumagala kami. Ang lakas ng ano pala ba, ng ulan, tapos kumikidlat, yun, napapakay na naman yung ano, yung mga device, no. So, ano na to, Ano lang, ano ngayon? Monday. Tapos Tuesday. 2 araw na, magtatlong araw na bukas, no, simula nung ano, nung Linggo ng hapon. Okay na sana yun, sayang ba, no? So, ganun talaga. So ano lang mga idol, abang-abang lang kung makalipat tayo ng ano, na ibang connection, no? Sinusubukan ko pa kung okay ba na yung program ng Bindo ko, kung pwede ba na ano din, mapalitan ng ibang program para mag-set po sa bagong ano, malipatan natin, no? So shout out po kay ma'am ano, Ma'am KV, shout out, no? Kumusta na idol? Okay lang po ma'am, kayo po ma'am, kumusta po kayo ma'am? Ano kay Marites Orfina, hello po idol. Yun, shout out po sa iyo Ma'am Marites Orfina, shout out po. Sally Divino, gandang gabi po idol. Yun, shout out po sa iyo Ma'am Sally Divino, magandang gabi din po, no? Maria Bernabino Flor, magandang gabi sa lahat. Yun, magandang gabi po, no? KV, wala man lang mic, hina ng volume idol. Ganun talaga ma'am, sa cellphone ko ito ma'am, no? Pasensya na po kayo ha. Ano lang kasi itong cellphone natin is Vivo Y21, no? Mahina talaga sa ano ito, no? Yun lang po talaga ma'am, wala tayong mga kagamitan na ganun. Yung ano lang talaga, yung volume lang po natin. Yun lang po talaga ha. Pasensya na po ma'am. Si Ray Francis Kayog Tusimbi. Magandang gabi yun, shout out po sa'yo. Ray Francis, no? Magandang gabi din po sa iyo. Si Malu Uta. Harang pa po idol, good evening. Yun, shout out po sa iyo Ma'am Malu Uta, ano, shout out po. Sa no, si KB, buti walang bagyo dyan. So mayroon yata, pero hindi ko alam kung ano, kung saan yun tumatama talaga yung mata ng bagyo. Siguro yung ano, yung linggo na yan, grabe yung ano, no. Nandun pa kami sa E-Park, kasama ko sila, no, sila Dukyo, si Sarge at yung mga ano, mga bata, no. Yun. Di ba na ano, pinupost ko sa Facebook, no, yung time na yun. <clears throat> Okochulin Tamsak Dan Musin. Shout po sa iyo ma'am, ano, ma'am Okochulin, kamusta po kayo? Sa una to ni ron na dan na. So mag-upload tayo dito, ito mga siguro nasa mga 2 oras tayo. Ipapasa pa natin to sa isang phone. Paita, nagana, no? So pag hindi makaya na ma-upload natin ngayon, bukas na lang siguro, no? Lumapit na sa akin yung aso. Toy, dito na ka, Toy. Toy. O Coach Lin yan, shout out. Hello idol yan. Hi po Ma'am Coach Lin, kumusta na po kayo dyan, no?
Kumusta po ang Japan, Ma'am Lynn? Maria Bina Vilaflor, what's up, Ma'am Jane Soriano? Si Malo Uta, so yun. <laughs> Shout out po sa iyo, Ma'am. Salamat po. Maria Bina Vilaflor, hello, Ma'am Coach Lynn. Si Ran Bubis, no? Wati. <laughs> Ano sa'yo, Wati? <laughs> Shout out sa iyo, Ran Bubis, no? Rolando Villanueva. Uy. Have a great evening, everyone. God bless. So yun, shout out po sa iyo, Sir Rolando Villanueva. Ray Francis Kayag, no? Ayun, pa-shout out tayo. Siyempre po, no? Shout out po sa iyo, Sir Rolando Francis. Ano ba to? Ray Francis Torsin D, shout out po sa iyo. Si Susha Dinoy, good evening, boss, watching from Taiwan, boss. So yun, big love shout out po sa iyo, Ma'am Susha Dinoy, no, ng Taiwan. Shout out po sa iyo. Ako, Cholin, hello, Ma'am Dermatologist, no? Ma'am Berna, no? Siya. Si Helen May Lebanon, hello po. Hello po, Lods. Good afternoon, watching from UAE. Ingat po lagi sa pag always praying po bago umalis sa pag-vlog. God bless you. Salamat po, no? Shout out po sa iyo, Ma'am Helen May Lebanon, no? Shout out po sa iyo ng Kuwait, no? UAE, no? Yun. Dyan, so yan, okay naman volume yun, Lods. Sige, sige, ano lang siguro yan, baka sa signal. Pero sa totoo lang po talaga, itong po na to, mahina po talaga yung ano nito, volume, no? So, Alia Bardusa, good evening. Ay, lantag ulan. Ulan na. Nandito tayo sa gitna ng ano ba, ng daan. Pakita ko sa inyo ha. Nagpatunga tayo rin, mga idol, ng hiram na tagbangko, no? Nanghihiram lang tayo ng maupuan natin. Yan, tingnan niyo po yun. Oh, turo. Na nasa daan tayo. Eh, hindi mo nakita. Oh, turo. Yun. Ang bahay ko is na doon sa ano, malayo pa doon. No? Tapos dito din sa ano, sa bandang sa unahan din, yun. O, nasa daanan tayo, ito nanghiram tayo ng bangko. No? So, yun ang ano natin ngayon. Sitwasyon natin. Ang daghan ra bag lamok. Nara, oh, tanawan yung lamok ha. Basta di lang na siya mulupad, makita. Oh, to. Tingnan niyo yan. Uy, ako amang naong may nakita. Mo na yung lagutan mag-live kuan, wala sa balay ito raw lamok. Daming lamok, mga idol, napagid sa kong tiil naghan, no. Nga daghan tug hugaw akong tiil. No? Mo na ni ron, nanaghan ng lamok.
Yan, shout out po kay Ma'am Leah Barduza, no? Helen May Libanon, good evening po. Good evening po pala, sorry. So, okay lang yun, ma'am, Ma'am Helen, shout out po sa ma'am, ha. Malo, ang ta, Sarmiento din ako, idol sa FBI, oh. Opo, no, na ano ko po, no? Sige na. Parang may message yan kanina na ano, ah. Ah, nandun, ah. Malo Sarmenta, no? So, yun. Maria Bernabela, malamig na ba ang ulo mo ito? Hindi pa talaga, mainit pa talaga yung ulo ko, no? Walang gana. Kaya, siyempre, ano talaga kay grabe yung ano natin, no? Pinagdaanan natin yung problema natin ba, yung internet connection natin, no? Na okay na sana yun, naayos na. Eh, nagano na naman, nawala na naman. Ay, ay. Ay, mo na kay sign in. Nawala na naman. So, ganun talaga, no? Si Vicky Amorin, musta na kaya sila Jasper at Jinik? So, yun po ma'am, wala pa tayong upload dyan ma'am ha. Ma'am Vicky Amorin, shoutout po. Si Malaya Mi Vlog, shoutout po. Yun, shoutout po sa iyo Ma'am Malaya Mi Vlog, no? Si ano, KB, idol, ano nang balita kay Jinik ma'am? Wala pa talaga akong balita kay idol, no? Kasi ano pa, nandito pa rin ako, no? Nandito pa ako, hindi pa ako nakabalik doon, no? So yun kay IBC Mix Vlog, yun, shoutout po sa iyo sir, no? Si Sally Divino, idol, amusta na po si Jinik, nakita niyo no, niyo na po ba? So ma'am, wala po akong update kay ano, Idol Jinik, no? Kasi matagal ako nakauwi ma'am, nandito na po ako sa ano, sa lugar ko. Hindi pa po ako nakabalik talaga doon sa kanila, no? Dulot ng kagipitan, no, sa panahon, kaya yun, hindi tayo basta-basta makabibiyahe, no? So yun, shout out po sa iyo, Sir Sally Divino. Maria Brina Vilaflor, good evening din po sa lahat na pumapasok sa live. Uy, ablagi ko pa sa mag-live yan. Po din sa lahat na pumapasok sa live ni GH18, daghan naglamok eh. GH18, yan yung shout out po sa, ano, sa 15 people in the house, shout out po dyan, no? Gangs Channel, mayong gabi idol. Yan, mayong gabi po si Ma'am Gangs Channel. Kumusta po kayo ma'am? Maria Berna Vilaflor, please subscribe lang po sa mga hindi pa nakasubscribe. So yun, salamat po na sa lahat ng hindi pa nakasubscribe dyan. Please naman po, paki-subscribe po yung channel ko. Gusto talitin po. Gangs Channel, musta man, way man ngit-ngit kaayo. Ma'am, nako sa kuan ma'am. Wala man gugo sa balay ma'am. Kay mo ganing gisapot-sapot ko ani ma'am kay bago pa naayo. Napakay na pod, no, wala po signal. Naantang ko di sa tunga sa highway ma'am na, no, tunga sa highway, tunga sa kalsada ning lasang. Oh.
Nara ko sa tunga sa kalsada, nanghiram na kog bangko aning tagyas bindo. Oh. Tunga sa dalan. No? Mao nang wala ko sa balay. Nakikunik ra gyud ko, ma'am, nakikunik ra ko, ma'am, para maka-online lang, maka-live gamay, ana ra gyud. No? 'Di ba sa lahat ng taga-suporta natin diyan, nakikita niyo po, bihira po tayo nag-online. No? Kasi mag-online tayo kapag dito. Hindi kasi pwede na hindi na makaabot dun sa bahay yung signal nito. Kaya kinakailangan natin nalalapit kaunti, no? Si Malo kita madilim sa pwesto mo, idol, gawa ka lampras. <laughs> Dami ng lamok, okay lang ito, no? May solar naman sa harapan ko, kaya nga dito ako nagano, may solar oh. Pero ano lang, pero ano lang talaga, no? Sige lang, okay lang ito, no? Mas okay talaga yung nasa bahay tayo kasi maliwanag pa, no? Si John Gonzales kay 18 na mapagpalang araw sa iyo. Shout out po sa iyo, John Gonzales, no? Mapagpalang araw din po sa iyo. Mapagpalang gabi po, no? Si Ricky Matias, idol, mag-ingat ka dyan, baka may wakwak dyan. Maraming ano ito, maraming kabahayan, no? James Gonzales at sa kasamaan mo. So yun. Vicky Amorin, sana nakita na si Jenny. Sana po ma'am, sana po ma'am. Jen Soriano, inom kang kalamansi lod. Sige po. Ma'am Liz, no? Salamat po, salamat po. Vicky Amorin, so yun, shout out po sa iyo ha, Ma'am Vicky Amorin. KB, ingat ka lagi idol sa pag-explore. Salamat po Ma'am KB, kayo din po, ingat din po kayo sa pag-explore ha. Games channel na gilat anak ka og lamok diha idol lagi ma'am. Agwanta tani sa to man. <laughs> Games channel, bisan na yung wakwak idol, wala ni kay nata sa kwan. Hayag man. The Explorer TV idol, may upload na si Jenic. Yun. So ano na po, nasa nakuha nasa kasama mo. Okay, ano din, mas good din, no. Mas good yun na nakuha na. Yun, The Explorer TV, si Dailo po, no. So 14 people in the house, no, shout po siyang lahat dyan. Magandang magandang gabi po sa inyong lahat. So comment na po kayo kasi mag-out na po tayo mga idol ha, kasi subukan natin. Ulan na gid siya, no. Mabasa tayo ng ulan, no. Sige po, comment na po kayo sa hindi pa nakapag-comment dyan kasi mag-out na tayo. At least naka-live lang tayo ng saglit, no.
Ginaline Mantos, ingat idol, sana makita mo na ang kasama mo si Jared. So yun. Shout out po sa iyo, Ma'am Ginaline Mantos, no, shout out po. The Explorer TV, ingat kayo, idol. Salamat po, salamat po sa The Explorer TV. Linda Ramirez, hello honey friend, kumusta ka na? Okay lang po, Ma'am Linda Ramirez, no. May love shout out po sa iyo. Salamat po sa pagbisita ng live po, Ma'am Linda. Malo o utam. Harang ulit idol para sa ekonomiya. So yun. <laughs> Si Vicky Amoreno, so yun ma'am, salamat po ma'am, salamat ma'am. James Channel, shout out di idol sa mga kapwa ko OFW. Alam to, shout out di idol sa mga kapwa ko OFW. Ingat po tayo kasi may bagyo, super bagyo. So yun, ingat, ingat lahat ng mga kababayan po natin na nasa ibang bansa, no? Ingat po kayo. Tayong lahat, no? Mag-ingat din po tayong lahat, no? So yun, Maria Binabino po, ingat ka palagi din. Salamat po, salamat po. So yun, nakapag-comment na po ba ang lahat? Kasi ano, mag-out na tayo mga idol, na? Baka maka-upload tayo mamaya kung makaya, kung hindi ulan. At saka makaya dito sa ano, sa Bindo, no, na ginagamit natin na wifi, nakikonnect tayo. So kahit isang oras na magantay tayo bago ma-upload, okay lang yan. So yan. So bye-bye na po, no, sa inyong lahat. No, bye-bye po, bye-bye po. Salamat po, no, sa pagbisita ng live po. Ganyan sa yes, ingat ka sisi. Ingat ka din dyan. So yun. Salamat, salamat sa lahat ng amping-amping ang tanan. Bye-bye po, bye-bye po. No? So kita-kita na lang po tayo pagkapag ano, sa sunod nating mga live, sunod nating upload. So abang-abang lang po talaga kayo mga idol, ha, yung mga upload natin. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Bye-bye po. Good night po. Good night po.